18 taon nang nagtatrabaho si Teacher Edna sa public school. Aminado siyang suki siya ng Pag-IBIG Loan. Aniya, hindi naman kasi kalakihan ang kanilang sahod. Kaya tuwing may pagkakataong mangutang, ginagawa niya para matustusan ang mga gastusin. Yun nga lang, hindi raw ito sapat lalo't hindi rin naman daw ganun kalaki ang kanyang kontribusyon kada buwan. Ang bahay nga raw na nasimulan nilang ipatayo noon pang 2012, hanggang ngayon hindi matapos-tapos. Kaya okay para sa kanya ang napipintong pagtataas ng Pag-IBIG monthly contribution.
Pabor na pabor ako kasi para sa atin naman lahat yun eh. Bilang isang teacher na naglo-loan lagi, alam mo na, mas marami o mas mataas ang makukuha natin dyan. Pag malaki yung contribution mo, mas malaki ang magiging retirement na ibibigay sa'yo ng Pag-IBIG.
Sa susunod nga raw niyang loan, may plano na ang guro.
Ganun pa rin sa pagpapagawa pa rin ng bahay namin sa probinsya. So ngayon na mataas na magiging contribution natin sa Pag-IBIG, mas mapapadali at mas mapapabilis ang pagpapagawa natin ng bahay o kaya naman kung ano man ang paglalaanan mo nito.
Simula sa Pebrero, dodoblehin ng Pag-IBIG Fund ang buwanang member contribution mula 100 pisong hulog sa 200 piso. Base sa isang circular, itataas ng Pag-IBIG sa 10,000 pesos ang tinatawag na maximum fund salary na basehan sa computation ng employee at employer savings. Kaya naman aabot na sa 400 piso ang maiipon ng bawat Pag-IBIG member kada buwan. Layon din ng nasabing pagtataas ng premium ang mapaganda ang mga benepisyong makukuha. Ayon sa Pag-IBIG, aabot ng 38 billion pesos ang magiging karagdagan at kabuuang contributions ng Pag-IBIG mula sa 16 na milyong active members nito sa unang taon ng pagpapatupad ng contribution hike.
This will result into doubling of the benefits that are granted to Pag-IBIG members, including cash loans, calamity loans, as well as your maturity savings.
Mapopondohan din nito ang karagdagang 1 milyong pabahay sa loob ng 5 taon.
Panalo sila. Dodoble ang kanilang benepisyo, mas lalakas ang pautang ni Pag-IBIG para sa pabahay, mas marami tayong matutulungan during calamities, mamimaintain natin yung mababang interest para sa pautang, both for housing and for our cash loans.
Pero di sang-ayon ang ilang manggagawa, gaya ni Joanna, na manager ng isang pet grooming at veterinary clinic. Sa taas daw kasi ng mga bilihin, di afford na mabawasan pa ang kanyang family budget.
For me, hindi ako in favor, no? Ang tatlo yung kids ko eh. Ako, single mother ako eh. So, very material sa akin yung 100 pesos na yan. Pwede ko siyang ipandagdag baon sa anak ko, 'di ba?
Sinigundahan din ito ni Marie Chris, may-ari ng isang negosyo. Ang 100 pesos aniya pwedeng gawing incentive o taas pasahod sa kanilang mga empleyado o kaya naman ay dagdag panggastos sa kanilang shop.
Mas maigi po sana na ma-retain yung 100 pesos na contribution. Hindi mabigat sa employer, hindi rin po mabigat sa empleyado.
Taong 2019 pa pinag-aaralan ang contribution hike at nagdesisyon ng board na ipapatupad ito sa 2021. Sa parehong taon din ito sinang-ayunan ng stakeholders kabilang ang mga labor at employer groups. Pero hindi agad naipatupad dahil sa pandemya at pagpapalit ng administrasyon. Kaya giit ng Pag-IBIG, tuloy na tuloy ang taas singil sa Pebrero. EJ Gomez, CNN Philippines.